Hello, hello, hello sa inyong lahat. Magandang madaling araw dito sa amin ngayon. Saan man kayong panig ng mundo, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas iba't ibang uri ng kapahamakan. Tingnan nyo mga kawaki, yung nasa likuran ko ngayon, yung mga background ko, yung mga kasamahan ko dito sa trabaho, sa barangay na naghahanda na kami para, ayan, si Boss Jerry yan. Naghahanda kami, nantay namin yung bus. Paalis kami, papunta tayong saan ba ba tayo, boss? Sa Bagac, Bataan. Yun, doon kami sa Bagac, Bataan. Magsiseminar kami. At siyempre, maliligo na rin. Ayan. So, ayan. Wikwik, wakwak, wakiwak. Ito, ito kasama ko si Boss Nico. Ayan, oh.
Morning.
Excited ka na ba, boss?
Yeah, sure.
Ayun. Excited na daw siya eh.
Excited maligo.
Nico, oh. Pero magsiseminar tayo doon, di ba?
Ah, yes, of course.
Ayun.
Iyon ang purpose doon eh.
Oo. Ayan, ito. Saan puntahan natin to? Kasi, ito si mga manager, oh, ayan. Ayan, shout out. Ito yung isa sa pinakamaganda dito sa sa amin sa barangay, si Inday. Inday maganda. Ayan. <laughs> Ayan, si Mama Ana. Hello, I C. Ito yung O I C namin na napakaganda. Oh, napakaganda. Oh. <laughs> Pag tulog. Yan, yan. Oo. Ito naman, it, oh. <laughs> Ito naman kasama namin. Kwanto, ah, uh, gamer yan, sniper yan. Oo. Malupit yan. Oo. Ito ay may kamukha ito eh. Oo, oh, yan, yan, yan. Sa tingin nyo, sino ang kamukha niyan? Ah, uh, meron niyang kamukhang artista eh. Sino nga ba yung kamukha niyang artista? Si? Oo. Mga artistahan sila, mga kawaki. Malulupit tong mga ito. Lalo na yung isa na yon, oh, yun, oh, yun, yan, yan, oh.
Ah, lumigon pa, oh.
Grabe yan, oh. Kwan lang siya, ah, malusog lang siya, ah. Hindi siya mataba. Baka isipin nyo mataba siya. <laughs> Basta sila, basta sila malulusog. Yun, tawag niya, malulusog. Kasi pag sabihin natin mataba, magagalit yan, mga kawaki. Oo. Kasi ang tinitira nila yung saging ko.
Fresh na saging.
Oo, kasi ang saging ko, bukod sa makinis, mahaba, at mataba.
Mataba. Mukha.
Gusto ni Ma'am Marian.
Correct.
Oh, bunot ka nga dyan. Bunot, bunot, bunot.
Bunot.
Yan. O, yan.
Sampol. Sampol ng saging ni Kachito.
Oo. Baka naman kasi kung ano iniisip mo, di ba?
Ito ang saging ni Kachito.
Di ba malaki?
Kuya Chito, pahingi ah.
Saka mataba. Eh, eh, wag naman bakit ulo lang ang lumalabas.
Pahinga rin, be.
Eh, ganun mo naman, oh, yan. Isagad mo yan.
Ano no, ang
Ayan. O, di ba mataba?
makinis, manakis, mahaba, mataba.
O, yun. Ma mataba, makinis, mahaba. O, yun.
Masarap.
Yan ang kay Kachito.
Higit sa lahat.
Gusto ni Ma'am Marian.
Masarap.
O, yan.
Masarap eh.
Masarap.
Oh. <laughs> Masarap.
Ay, nako.
Masarap.
Kalokohan natin.
Sige nga eh, kung paano ka magsubo niyan, Ma'am Annalyn.
Ayun lang.
Ah, sige, paano?
Hindi ako expert, Jeremy! <laughs>
Pagalingan. Pagalingan nga magsubo.
Una mo na balatan.
Balatan.
Mm, eh, paano?
Ano balatan?
Balat.
Ganon.
Ayan, ayan.
Tapos,
Parang, parang, ah, ah ito, ito, sanay ito magbalat.
Si Ruby ka.
ayan.
Ay, si Ruby. Nauna si Ruby.
O, yan, yan.
Tapos,
Pa.
Tapos,
hima-hima.
Oh. Ang sabi nga nila dyan, atras ang balat.
Diretso kain sa kanila, oh. <laughs>
Tawag dyan, atras ang balat, abante yung laman. Oo, yan ang tawag dyan.
Ang balat, siyempre titingnan mo muna, baka may buto.
Oo. <laughs> Baka may?
May ano?
<laughs> Ayan.
Tama lang ang laki. <laughs>
Ah. <laughs>
Maputi. Hindi ka mabudol, maputi.
Oo. Ayun, joke-joke lang tayo mga kawaki, ha. Oo.
Dapat ano, with voice. Ano kaya? Dapat with voice.
nahiya.
Ayan.
Siyempre, ipis.
O, yan.
Ang ano na kuya dito, no? Ang kinis ng ano.
Oo.
Si Mami Bunso. Dan, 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 dan,
Masarap siya.
Matawagan kita, di ako magkakatawa.
dan.
Happy, happy, happy.
Happy birthday.
Birthday. Birthday niya. Oo.
Wala akong baon. Happy, happy, birthday.
Birthday.
Ah!
Ah, ah, kaway-kaway muna. Amo ni siyang bunso nga pinakagwapa sa amon.
Sabi ko, hinahanap kita habang nag-aantay, latag na yung baraha, magtungkit.
Ang pinakabunso.
Pertin ni siya ka.
Ang pinakabunso.
<laughs> Per, pertin siya ka tikalon nga klase siyang.
Para kumain. Eh, ano mga i-video mga kung paano siya kumain ng saging.
Oo. Ayan, ayan, yan. Binibidyo natin kasi kumakain ng saging yan.
Slow motion, slow motion.
Iatlas ang balat, abanti ang laman.
Balat, balat, balat.
Ano yan?
Ibaba ang balat.
Saging. Oo, ulitin, ulitin.
Sabay subo.
Oo.
Subo mo, subo.
Yum, yum, yum.
Oh, isa, isusubo
Ayan.
Putik, naka-video na naman,
niya.
Oo.
Kuya Gary. At nakadikit ka na naman sa akin. Mapanood na naman ni Arnel, patay na naman ako.
Tudas tayo dyan, oo. Oo.
Ako ba talaga?
Huwag ka maano sasaluin kita kay Pangga.
Grabe, oh.
O si Bobby na lang. <laughs> Ano yan?
Pangga niya yan, ha? Wala namang ano, walang malisya sa atin kaso yung mga
Oo.
Tao eh, no?
mga jowaers natin, mga madudumi ang mga utak.
Hayaan mo na sila. Ah, jowa. Indonesia nga, Malaysia pa.
Ay, oo.
<laughs>
Grabe. Wala daw Malaysia.
Oo.
Ano gusto mo, sa balik-balik o sa <laughs> Tacloban?
Ano yung diretso? Na. Wala talaga.
Hindi, ano na yan?
Kaya pala wala.
Soap! Soap!
Kaya, kaya pala wala kay mga tagyawat, no?
Moderate. Tawag ako sa'yo.
Hello po.
Good morning po.
Good morning po. Ano, akala ko may ibibigay.
<laughs> Ano, ano?
Sir Jerry, alam na.
Kala mo may ibibigay? Basta bigay, malupit talaga yan.
Isa.
Oo. <coughs>
Jerry, ano na? Sunduin mo si...
Ayun na, yan na.
Ayan po, mga kasama ko.
Sunduin mo na si Nina.
Talagang nag-aantay kami. Parating pa lang. Ay, ayan! Dumating na po yung bus namin. Ayan na, oh. Yan! Ilang bus kami? One, two, three, four.
Lalagyan pala niya ng Lalagyan pa ng number yan. Bakit?
Apat pa lang, mga kawaki, ang dumating. Ang aming bus ay number by up and down pala ito.
Na, nakatuto pala sa hindi.
Ayan, ayan, nasa loob na kami, mga kawaki. Oo. Hello, boss. Ay, na, nahikab na si Boss G. Mga kawaki, grabe, grabe. Itong kasama ko, tahimik, oh.
Patong mo na lang yun.
Oo, yung cellphone mo, maupuan mamaya.
Yan, kasi dinala, dinala nyo na ng buong bahay nyo.
Ayun, pinatayo mo ko.
Pagkain niya, ano ka ba naman?
Hindi yung bit-bit niya, ang laki, hindi ikaw. Pahalang pa ganun mo dun sa ilalim nila.
Ano niyo yung maakyat, oh. Nagagalit yan pagka naharangan.
Huwag na kayo.
Alma, dito asa na yung bag ni ano, ni...
Huwag niyo kanin kasi ito. Pag ito nagalit to, malupit ito. Oo.
Ate, isang saan si
Kanina po yan, mga kawaki. Kaya kayo pag nag-outing, huwag kayo tumabi sa mga tigulang.
Oo nga. Saan kami? Si Ate Elsa.
Ma maligalig sila, saka mabagabag. So ayan, mga kawaki, sa eksinang ito, kami dyan ay nakaupo na. Ito mga kasabi ko, ito ay si Sir Jaime. Ayan, si Sir Jaime po yan. At yung dito naman sa may kabila, ayan, si Sir Jerry. Yan naman yung katabi ko dyan. Yung iba dyan, parang, parang natutulog lang, ha? Ah.
What's up, vlog?
Kaway naman dyan, mga idol, mga idol. Ayan. Oo.
Mark Logan.
Oo.
Ito ang pinakagwapo sa gitna. Ayan, oh, tingnan nyo. Wala na, ikaw yun, ikaw yun. Ayan. Ayan, mga kasama ko sa paglalakbay, mga kawaki. Oo. Uh, mag-alas tres na ng madaling araw ngayon. Paalis na rin kami. Inaaliw ko lang sila kasi naantok na.
Sa sobrang dami kasi ng ari-arian ko, hindi ko na maasikaso.
Ari-arian. Ari-ari.
Ari-ari.
Ang alin?
Morning. Nag, nag, ano ka?
Malaki ang ari-arian mo?
Yung aking, ma- hindi po, yung mga dami, marami ang aking ari-ari.
Ah, mga kalupaan. Oo.
Ang ari-arian.
Oo, oh, ari-arian.
Ayusin mo kasi.
Kasi ang aking kung ano, lupain
Ipagpamanhin nyo na, Bisaya eh.
Saya ba?
Oh, malaki ang kanyang ari-arian.
Ang kanyang nasasakupan.
Yon, ganon, oo.
lupain.
Oo, lupain niya. Oo. Hello, Kagawad. Morning. Morning.
Palang daan, mali palang daan.
Bakit doon sila? Kape agad? Kape agad?
Kape, hindi. Oh, pwede naman gano'n.
Oo. Kape ka na dyan.
A few inches later.
Ayan, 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 ayan ang aming... Ah, uh, teka lang. Sa mga babae ito. Sa mga mga babae ito?
Yung ano, parang nakarating na rin tayo sa Thailand.
Bakit ano, sama-sama?
Talaga. Si O I C, grabe oh. Tulog, tulog agad.
Mamaya,
Saan kami sa taas?
mamaya yung
Ha?
Sa taas ba kami? Baliktad!
Kuya Jerry, dapat sa baba malaki.
Dapat mga babae na sa aman.
Ibababa yan mamaya.
Yung mga
Tapos, ito lang kasi yan. Ibababa yan mamaya.
Kuya Jerry, oh. Wala.
Ayoko.
Dapat pala nagdala tayo ng pampainit sa sarili natin.
Dito muna tayo.
Pare Bobby ngayon, wala, wala pala dati, no? Sila lang ni Pastor, ani Mamilya, si Ka Henry, nandito rin nung nakaraan.
Dito rin kayo dati, itong room din?
Ito rin, ito rin.
Dati, mga dose lang kami. Ngayon, nandiyan tayo.
Oo, ay, tumingin tayo nung nakaraan.
Jer, Jer, nakabili pala ako yung katulad mo.
Marami yung wala eh. Ngayon, apat lang ang wala eh.
Hindi ako nakasama. Dati dose lang eh.
Dami.
Maaga tayo bukas.